So, hi guys! For today's video is magluluto po tayo ng pork with cabbage. So, I just need only the pork, the cabbage, especially my paminta. Look at that one. Durog na paminta with the bawang, ajinomoto, and the lard and the asino. So, yan lang yung mga kakailanganin kong luluto ngayon for today's dinner po. So, tara na! Magsisimula na po tayo magluto. So, ayan guys, simulan na po natin ang ating pagluluto. So, ayan, nilagay ko na po yung apoy na kakailanganin natin. And then to, antayin lang po natin uminit. And then, antayin lang po natin uminit. Then, lalagyan na po natin mamaya siya ng this one. So, mainit na siya. So, lagyan na natin ng mantika. And then, prepare na natin to kasi itong paminta natin is igigisa po natin to. So, antayin lang natin kumulo guys. Pakuluin lang po natin ng konti. Lagyan natin itong yung bawang. And then the paminta. So, hindi nawawala yung paminta sa aking pagluluto. So, number one na kailangan na kailangan ko yan. Kahit walang sibuyas, basta may paminta sa akin, okay na yan. Ayan. So, mga apat lang ang ilalagay ko. Okay na yan kasi medyo madami yung pork natin. So, nasa 1 kilo yan, 1 kilo. Tapos, ang kakain dyan is nasa, yan. And then, antayin lang po natin mag-red. Mag-brown yung ating bawang. So, unahin ko pagluluto ng gulay, mamaya na po yung kanin kasi itong ginagamit ko na gas stove actually is hindi siya yung tawag nito, malakas. So, hindi siya pwede magsabay. So, konting i-brown na lang po natin yung kwan. I-brown lang po natin itong bawang. So, yan. Ready na po yung bawang natin. So, ito, lalagay na po natin yung ating pork. Yan, yung pork natin. Ito, bago ko nilalagyan ng tubig, is kinakailangan ganito yung ko muna. Igisa ko muna siya para maging yung taba niya po is medyo mabawas-bawasan actually. Pag alam na natin na ready na siya. Pero kung gusto niyo naman, huwag niyo nang ilagay yung karne. Kasi itong napili naman namin na karne is bata-bata na pork. So, antayin natin siya. Igigisa muna natin ng husto.
Ayan guys, ayan na siya. Dahil lalagyan ko po siya ng repolyo. So yung cut natin is adjacent dun sa repolyo natin. Kung gaano kalalaki yung cut natin sa repolyo, ganun din po yung cut natin sa ating pork. Hindi naman po pwede na malalaki yung cut natin sa pork, tapos maliliit yung cut natin sa repolyo. So dapat pantay lang po sila or magkalapit ang cut. Hopefully may matira na naman sa akin mamaya. So ako na naman kakain ng mauna mamaya kasi last time nagluto po ako ng pork adobo. Actually, gutom na ako, natulog ako kasi iba pakiramdam ko. And then, okay, kapag gising ko, kakain na sana ako. Yung pala, wala na palang natirang na ulam. Nasarapan sila, kaya yun, di na nila naisip na hindi pa ako kumakain. So, ganito po ako magluto. Simple lang ang aking pagluluto. So, yung pinaka-ingredients po nito, yung passion at saka ang pagmamahal ko sa aking ginagawa. So, siguro kaya nasasarapan sila. Kasi I enjoy cooking actually. Hindi, ako yung tipo ng tao na nagluluto na hindi ko naman kinakailangan ng ang dami-daming herbs. So, kailangan ko lang yung mga basic needs. Basta andyan ang bawang at saka paminta, masaya na ako magluto. So, kompleto rekado na po yun sa akin. So, antayin natin maluto yan, ah. Ayan guys, nagiging crispy brown na po itong pork natin. So, pwede na natin lagyan ito mamaya ng tubig. And then, pakukuluan po natin. So, kapag nagluto ako ng karne, ayoko ng medium rare na luto. Gusto ko talaga yung naluluto siya. Ayan. Crispy brown na po siya. So, pwede na po natin siya lagyan. So, yung crispy brown po na sinasabi ko is ganyan po siya. Nagba-brown na po yung konti yung taba niya. So, pwede na natin siya lagyan ng tubig actually. And then, lagyan po natin siya ng tubig. Ito po. Ayan yung tubig natin. So, kulang pa po. So, ganyan kadami yung tubig na nilagay natin kasi madami po tong cabbage. So, nag-control ako ng tubig kasi itong cabbage po natin actually is nagpo-produce po ito ng tubig. So, kapag dinamihan na po natin yan, mas magdodoble pa po or dadagdagan pa po ng cabbage mamaya yan. So, antayin natin kumulo bago po natin lagyan ng itong vetsin natin, and then yung asin mamaya. So, tatakpan po natin siya muna. So, hindi ko makita yung takip. So, itong gagamitin natin takip.
Una ko, sir.
So, gagamitin natin takip is ito po guys. Yan, ang laki-laki. Hindi ko kasi makita actually yung takip guys. So, pagtiyagaan nyo na po muna yung ating gagamitin, ha? So, ayan guys. Kumukulo na po yung ating, tawag nito, yung pork. So, pwede na natin siya lagyan ng vetsin. Ayan. Konti lang yung vetsin natin guys. Hindi kasi pwede marami. And then the asin 1. So, ito yung asin natin. Diba? So, isang kulo pa po, pwede na po natin ilagay yung ating cabbage. So, ating titikman na kung tama na yung lasa niya. Diba? Ayun, sarap. So, sakto na yung ating, sakto na po yung ating timpla. So, ready na po mamaya yung ating repolyo. So, mamaya-maya pa natin ilagay yung pan natin, yung pork, yung repolyo natin. Isang kulo pa. So, another 5 minutes kasi ayoko po ng hindi luto na karne. Hindi ako kumakain ng gano'n. So, tingnan natin. O, ayan guys. Ganyan siya. Ayan siya guys. Ayan. So, mamaya-maya ko pa po ilagay yung pan natin. Yung mga 3 to 4 minutes pa po na kulo. And then, lalagay na po natin to. Okay? Antayin na lang po natin. And most of all pala guys, kailangan ko po pala siyang lagyan ng kahit konting sugar. So, ito po yung sugar natin. So, kahit konti lang po yan. So, lahat ng niluluto ko actually, may paminta, may sugar na konti yan. Tapos may asin betchin. So, kahit ganun kasimple lang po yung niluluto ko na pan. So, ayan guys. So, pwede na yung ating, ayan. Tignan niyo po. Ayan. So, pwede na siyang ilagay yung repolyo natin. Ayan. Lagay-lagay na po natin yung ating repolyo. So, kulang I think. Kulang yung tubig natin. Kasi kailangan may sabaw kasi yung mga kakain nito pagod yun galing school. Yung mga pamilya ng kuya ko. So, besides sa nag-aalaga ako ng anak nila, ako na din po yung tagaluto nila, ganyan. So, kailangan binabalance ko bilang isang cook nila. So, kailangan natin na i-balance yung mga niluluto natin. Kailangan laging healthy, hindi puro karne, hindi din puro isda. Kailangan may gulay na combination niya. So, lahat ng niluluto ko dito sa kanila is may combination. So, yan. Kailangan po natin kumulo yan. So, dadagdagan pa ng konting tubig. Dahil pa na yan, dahil mal na. So, gagamitan na natin ng mainit na tubig, guys.
So, antayin na naman natin na kumulo to guys. Ah. Lagay na natin lahat tong kwan. I think ilagay na natin lahat to. Ang daming gulay guys, no? Mahilig kasi kami sa gulay guys. Ang hilig namin sa gulay. Ito, huwag natin lagay yan. So, yun. So, saktong-sakto pa rin yung lasa ng ating sabaw. So, antayin na natin kumulo yan guys. And then, ibabalik na po na naman natin yan. Ayun! So, ayan guys. Kumukulo na naman po ang ating gulay. So, i-half cook lang po natin ito. So, ready to eat na po ito guys. So, titikman natin kung kailangan natin na dagdagan ng asin at vetsin. Or kung tama na yun. Ayan. Sarap. So, okay na po yan. So, itong pa natin. Itong repolyo natin, hindi natin masyadong lulutuin. So, half cook lang po yan. Hindi ko siya pwede lutuin ng gusto kasi ayoko ng overcook na gulay. So, gusto ko yung half cook. Yung nararamdaman pa rin yung pagiging crunchy niya. Ayun. Sakto na guys. Lalasahan pa rin pa natin yung sweetness ng cabbage kasi bagong ani po yan galing ng Benguet. O, diba? So, ayan na guys. Tapos na tayo magluto and ready to eat na po. Ayun. Serving na natin po guys. Serving. So, habang tayo'y kainin na natin yan guys. So, ito ang paglalagyan natin. So, kailangan ko ng sabaw. Ayun. So, serve na natin guys. Serve. Ayaw ko yung karne actually. Hindi ako masyadong kumakain ng karne. So, more on gulay lang po ako. So, ubusin ko na naman itong gulay nito. Bahala na sila sa karne, o, diba? Masaya. So, this is it guys. Ayan na po siya. Ayan. Ayun. Sakto lang yung lambot niya. Titikman na natin. Sarap. Sarap na. So, that's it for the day guys. Thank you, thank you sa aking pagsama sa aking pagluluto po sa ating pork with cabbage. So, that's it. Thank you, thank you guys.